Yon, good morning. Bali, dito na naman tayo sa Barangay Tagumpay sa Lot 102, ang aming posting ano, pang tatlong araw na natin. Ngayon duty, pangatlong araw na. Ayan oh, kapal na naman ang pags. Magang maga. Oras natin ay alas 7:37. Ano, ayan, at sobrang kapal ang pags. Kadadating pa namin dito, kadadating lang namin. Pero bago natin ipagpatuloy ang ating video, syempre wag natin kalimutan mag-intro muna tayo.
Hindi nila maiintindihan dahil di nila alam ang iyong pinagdaanan.
Kaya parada nga yung ating motor. Tinakloban ko yung ano, ng gasolina kasi sabi nila eh pag malakas ang ulan, nagkakatubig daw yung loob ng gasolina. Eh, kaya tinakloban ko na lagi yan. Lagi na takloban. Kaya tingin ko mamaya ulit yan, taas na yan ang pasyalan ko kasi nakabuta naman ako. Ay, kapal oh. Ganun pa rin, kagaya ng dati, yung unang vlog natin, pangalawa, ngayon pangatlong araw, ganun pa rin, hindi pa rin nagbabago yung pags dito. Talagang sobrang kapal pa rin. At ayan nga, punta natin yung ating mga kabady dito sa loob.
Pwede mamaya, ako'y nakabrief.
May nagbabalik dito sa amin. Siguro mga ilang weeks din namin itong hindi nakasama sa duty dito.
Maaga na kuwan.
Ay, mga dumadaan dito, ayan oh.
Okay na.
Mga tropa pits. Ayan, yung mga tropa natin. Ayan oh, at na-miss namin. Ayan oh.
Hi guys! I'm back!
Yeah.
Iya, sabi ay.
<laughs>
Ano mga banat?
Tagal natin hindi nakita sa vlog ito at ilang araw din natin hindi nakasama.
Oo, tagal-tagal na.
Yeah, nagbabalik na siya sa ating piling.
Iya.
I'm back!
Yeah.
I'm
Ay,
Yeah.
glad!
iya.
Yeah. <laughs> Ayan, at ito na yung natapos namin kahapon.
Sabi, mababanat.
No.
It's nice to be back!
Iya.
Hindi na kami ang piyasa, hindi na masyado nabasa yung upuan. Hintayin na lang namin yung slab.
Anong gagawin natin ba ngayon dito?
Tatambay lang muna tayo at wala pa yung gamit.
Anong kuwan? Parang sila magpa-power sa yata doon.
Yun, dadalhin dito yun.
Ayun.
Dito gagawin natin lamesa. Pag fix na daw siya dito eh.
Sa ako dito, buddy.
Uy, tayong dalawa, fix tayo dito.
Ikaw, isa sa akin, okay.
Oh.
Sabi mo doon sa
Abay, walang problema yun. Sus.
Yo, at dumating na rin po yung dalawa namin kasama rito at may maraming dalang paninda.
<laughs> Malinda.
Oh.
Ano ba maputang ina pagbababa ko? Yan Balik ko ako.
Talagang may tubig pa ho. Bali lima po kami duty rito.
Namatay na.
Bigat itong tubig ah.
Daming dala pati bunga. Oh, busy.
Lima po kami duty rito ngayon.
Dami ka na eh.
Daming tubig.
Tatlong Liberty Security Agency at dalawang NCSI Security.
Ba, iniiwan mo na. Ayaw nga, dapat ay yung ano lang, para pag naubos ay, di ba, paglaro dyan dito eh.
Hindi, ating kukuha.
Eh, doon itatago oh.
Oh. Pati kaldero.
Tatago doon oh.
Iya.
O kaya doon sa taas.
Ilalim ng kilob.
Para hindi na babalik-balik.
Abay, ba't nilagyan na ito ah?
Bala ka ngayon mainit? Kala ko ngayon maulang-ulang dito.
Aba, gabi putik, pwede na pagtamnan.
Maganda nga yun para makatikim naman ng init aba. Pagka puro naman ulan ay.
Dapat ay malagyan natin ng graba ni.
Grabe talaga ito.
Hindi nyo naman sinabing maputik dito. Dapat ako nakapagbuta.
Wala naman tayong gagawin pala ngayon.
Puta eh.
Wala akong butas.
Kayas lang.
Akala ko naman ay
Kayas lang ng kawayan.
Pwede nga't alam ko wala akong buta. Yeah,
Tambay lang.
tatlo-tatlong buta ko doon sa barracks eh.
Pagdatatsis na lang at saka gagawin yung lamisa.
Hindi mo naman sinabing maputik.
yeah, lintik sarakusak.
<laughs>
Boyo!
Nilagyan nga namin na rin ah.
Paano dyan oh?
Yeah, ba yung mga dala namin, may mama, maminan.
Ano yan?
Ako na i-vlog itong mamiin.
May pananim?
Huwag mo pakalban na yan mga.
Mama.
Warasan na yan.
Babalik. Yung mama mo baka biglang mawala.
May pananim ano?
Pananim eh, kangatain ko mamaya. Tatanim ko.
Ito po yung pananim, mama.
Mama.
Ayan po, yun yung bunga kung tawagin. Ayan, oh, yung bunga.
Dapat pala tayo maka-order kay Mami dito sa semento natin yan para
Yan po ay nginunguya.
Ito nga, ito para ano.
saka dito sa patway, para pagkadiyan.
Doon dapat ay hindi lahat nila matistis yung mga slab doon para ma.
Ayun, oras natin, update tayo. 10:27, magti 10:30 na nga po at kami patuloy pa rin sa pagmamatyag sa aming nasasakupan. At yan nga po, may niluto na ang ulam, sihing limban, ang sinigang na walang asin at walang kalamansi.
Sarap.
Yan na po ang sinaing. Nakabitin. At pag nainitan niyang istorm yan, siguradong <laughs> tapon yan. <laughs> Uy, talagang yan ang igi po ng pasahingan, oh. Hala, discarding Pinoy. Saan ka pa?
Ah!
Ah, yan ang igi nga ng higop, oh.
Kain na ka.
Suabe. Iya.
Tanggal lang utong.
Talagang quality.
Mega sardines, tatak Marco, tatak sariwa.
Yo.
Iya.
Tang ina.
Cesar Montano.
Commercial. Isang commercial muna, pare.
Mega sardines! Tatak Marco, tatak sariwa.
Mamaya. Oh, take two.
Sabi, hindi yung mega yun eh.
Take two, take two.
Ito po ang ulam namin, Mega sardines, tatak Marco, tatak sariwa.
Yeah, the best.
Boboy lamang po.
Yeah.
Tang ina.
Hindi po kaya ng normal na tao yan. <laughs> Kaya yun po, may, para mabiyahe, may nakalagay pa sa liig.
May stiff neck ako ay. Nalaglag nga ito di yan nung malusak.
<laughs>
Nalaglag ito nung malusak.
Oh, dahil puti tayo.
Puti naman putik na yan eh, oh.
Yeah. Talagang nag-promote pa ng product.
Pag po kayo may stiff neck, ganito lang gawin ninyo.
<laughs> Hindi ka, masisiraan ka rin ng ulo rito. <laughs> Ayan po ang kanyang pinromote to. Product, Fresca Sardines.
Pare, ang ulam ko sinasid, pare, walang
Magagalit
<laughs>
ulam.
sa'yo, buddy, ang ano, pare. Magagalit sa'yo ang Mega.
Bakit?
Oh.
Press ka yan, <laughs> press ka yung hawak ko, kay kayo pinopromote ko.
<laughs> Fresca, sama sabi, Mega?
Mega.
<laughs>
Tatakbo, boy. Press ka ang dala.
Tamiga sardines nga ba din?
Amiga sardines, ay, magagalit ang priskan eh.
Puta na yun, kabangaw ka.
Priska pala ito. Gagalit ah.
Sabi na hawak ko yung press ka, tapos Mega.
Mig. Ay.
Yari ka na. Wala kaya nag-promote ng ating ano.
Buboy. Tapos yung sinabing buboy lamang po, ano, isi Sir Montano.
Si Sir Montano, yung Mega Sardines.
Iyo.
Ito sardines, ito, sariwa.
Tapos ay press ka ang hawak.
Naloko na.
Ito ang ulam natin sa kabundukan. Mega sardines.
Sabihin ko naman ay, parehas
Ay naka.
<laughs> Hindi makahigop.
naman lang kami.
Bibidyohin ko yung paghigop, di makahigop. <laughs>
Harap.
Oras natin ulit, 11 o'clock na yan. Malapit na kami magtanghalian. Maluluto na nga yung aming sinaing. Pero ako may baon. May baon akong kanin tsaka ulam. Lakad-lakad muna tayo rito. Ayan, oh, makita nyo ang pag sa talagang makapal na. No? Ang aming guard house. Oh. Talaga namang maganda. Akyat na natin to taas na to. Akyatin natin to. Taas na to. Ayan, dito tayo daan. Dito tayo dadaan. Oh. Try natin. Tingnan natin yung dulo ron. So wala tayong dala. Itak ah. Nakabuta tayo rito. No? Nakaraan, nakiat ko to. Hindi ko nakadiretso dun sa may dulo. At ako walang buta. Napakadulas ng tsinelas ko. Ngayon, maakyat ko na to. Si ano nga. At nakabuta tayo. Yan o. Ganda kasi nito sa lugar na to. Hindi ka dito kita masyado. Pag dito nagtago. Ah. Dito ako nadapa ano napasubsob. Oo, dito <laughs> banda. Ah. Yeah. Ganda rito. Ayan o. Kitang kita yung kubo. Shout out! Ayan o. Hindi na makakita oh. Ah. Sobrang kapal na ng ano, pag.
Kapal lang ah.
Ganda rito. Ano tayo? Kakain na. Ay, may sasakyan, oh. Oh, Converge. Yeah. Yeah, kalsada na tayo. Kakain na na. Luto na raw ang sinaing. Magbaon naman tayo. Woohoo! Ano, luto agad? Luto na? Luto na sinaing dalawa? Bah! Oy! Hindi ako makakasubo ng kanayon.
Aba, bibilin nga daw ita.
Ako naisip ko.
Oh.
Kahit 50 hindi ko na bibilhin. Nakita ko ang talima eh, oh.
<laughs> Nadali ng kawayan, ayan.
Ayan na.
Oy, ang ulam, oh, sarap.
Sayang. Bibilhin ko pa naman sana ng 150. Hindi na. Para nang dulos.
Bakit?
Para nang dulos.
Ayan ay pang dala-dala ko lang. Ito ang aking pang ano, mini build.
Aba, putang gala iyan. Ay, ganda.
Buddy.
Pang ano kaya eh? Maganda ang puluhan. Sus! Mario.
Testingin mo sa yung mga balat.
Kinamay, ano?
Yo. Ari na dito kaya ang 500.
Ah, ito na naman si 500.
Ari na kaya ang 500
Ay, na, parang mahihilaw.
Bakit hinahalo mo daki ini?
Eh, kakain na.
Kaya na, kaya na.
Parang talbos.
Mabilis sana.
May gulay po kayo doon, kamuting kahoy. Wala din.
Sino po ang may gulay diyan, Tata Pundoy? Ay, paring mabila ng kamuting kahoy.
Gulay.
Yata sa kuwan, yung sa NRDP.
Ba, malayo yata.
Saan po?
Kanila ni Delpin.
Ah.
Yung nakamotor na pula lagi.
Tata, magkilala naman po diyan yun, ano eh.
Oh, yung kaya mo, pag kuwan, sabihin ko, dalan kayo, dalan kayo.
Kahit po mga 2 kilo.
Oo.
Pagulay, buddy.
Ay, yung laman?
Saka po gulay.
Saka po gulayin.
Yung gulay.
Saka gulayin po.
Sabihin ko siya.
Wala tayong baunan, kaya plastic lang.
Mamaya, pag dumaan.
Ah, sige po. Salamat po.
Sige.
Baka may mag-sponsor dyan, baunan.
May iba di nasabi mo ni, di ba di kinanalo sa scatter?
Wala nga nadating na medyas.
Kung mga 150 lang ba, di kaya kaya mo. Ano?
Wala na ba?
Ha? Bakit mawawala na naman? Ay, may kakikita ko lang may pera.
Ko na doon sa anak ko na yun.
Tuyo.
Di pwede ba yung gano'n yun? Eh, pagwawaksihan ko.
Sarap.
Ay, tama. Kalukuhan mo gano'n.
Sarap yung tuyo, hindi maalat.
Yung alat ano.
Nakita ko yung pera mo, kita ka na ipagbila sa tindahan, eh, kala mo ako nag-grocery. Yung 1,000 ba, di madami na.
Kakaunti na.
Bibili ko ng mga puro chichirya. <laughs> Tingnan ko tiya. Bibiting ko rito ah.
Hindi ka nagkahipa ay.
Huwag.
Mamaya.
Kami hindi nakain ng butilaw. Dala pala ako sa ida ko.
Yo, naka-helmet na naman tayo, ano. Oras natin ay 4:30. Mag-aalas 5 na. At pababa na nga kami, ano, nagpe-prepare na yung aming mga body. Yan. At yung ating motor ay talagang naka, ano, hindi mo na pa-start din ng matagal-tagal ng yan na. Prepare na kami, pababa na. Tago ko muna yung takip ng
Ano sa barilo? Kanina sa barilo dito? Ha? Sa barilo?
Sambalilo.
Oo.
Alin Sambalilo? Nasaan to?
Yan oh.
Ito yung security.
Pwede.
Prepare na kami. Tumigil na rin yung ulan. Na kami makababa na. Oh, balik. Oh, tayo-tayo na kami. Ah, maulan. Tanggalin ko muna yung takip ng aking motor. Oh, ito. Gagawin ko ang pantakip lagi ito dito kasi maulan lagi dito ay. Makukanan yung gasolina. Yun ang lagayan ng gasolina. Tago muna natin dito. Para bukas naman ulit ito. Ah, tali. Ano, ready na kayo? Hugas muna ako dito ah. Ah, ang kapal na naman ng pag oh. Ayan oh. Hapon na eh. Talagang madilim na. Madilim na yung ano. Padilim na. So paano mga karesbak, ito yung pangatlong araw na duty natin dito sa Lot 102. Bukas ulit kita-kita tayo kung anong magiging may activity rito, ano. Kita-kita na lang tayo bukas at bye-bye. Pababa na kami. Hindi ako makapag-video kasi delikado yung daan doon. Ayun, oh, madilim, mapag. Ayun na, hanggang dito na lang at bye-bye.